Kadalasan sa mga subscriber natin, nagtatanong sila kung bakit nga daw nagiging number one issue ng Sniper 155 ay ang madaling pagkasira ng kanilang tensioner. Kino-compare nila ang tensioner ng Sniper 150 sa Sniper 155. At ang sinasabi nila, mas matibay daw ang tensioner ng Sniper 150 compare sa Sniper 155. So sa video ito mga ka-Phantom, alamin natin kung ano nga ba ang rason kung bakit madaling masira ang inyong stock tensioner. So kung hindi ka man nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos. So ito yung nagiging dahilan kung bakit madaling masira ang inyong stock tensioner. Kadalasan, nagsisimula ito sa maling paggamit ng ating motor. Unang-una, ang iyong motor ay walang proper break-in. So kung bakit ko nga ba sinabi na walang proper break-in? Malamang sa malamang, kapag bago kasi yung motor nyo, dapat kailangan nyo munang i-break-in kasi dapat iwasan natin ang pagkakaroon ng misgear kasi kapag lagi kasi tayong nagmi-misgear, isa din sa reason kung bakit madaling masira yung ating tensioner kasi laging napapwersa yung ating timing chain kapag nagmi-misgear tayo. Especially kapag gagaling tayo ng lower gear tapos magsishift kayo sa higher gear. Eh kapag nag-misgear kayo, syempre hindi lilipat yung mismong gear nyo. Kaya ang mangyayari dyan, go over rev kayo. At kapag laging gano'n, napapwersa yung ating timing chain, ganun din sa ating tensioner. Kaya isa sa reason kung bakit minsan sinasabi nila na madaling masira ang stock tensioner ng Sniper 155. Pangalawa, yung mga ibang user kasi lagi silang nakababad sa high RPM. Hindi naman masama ang magbabad sa high RPM basta nasa higher gear ka. Yun nga lang, kapag ginamit mo na kasi yung motor mo, nasa first gear, second gear ka, nasa higher gear ka, every time na mag-shift ka, eh talagang aasahan mo talaga na madaling bumigay ang inyong tensioner. Kasi syempre unang-una, laging mataas ang inyong RPM. Kapag laging ganun na babad na babad kayo sa higher gear, yung mga iba kasi ang ginagawa nila sa kanilang Sniper 155, lagi silang nagpa-power shifting, which is nakakasama talaga yan sa makina ng ating motor. So hindi naman sa lahat ng pagkakataon nakakasama ang mag-power shifting. Okay lang naman yan kung paminsan-minsan, wag lang madalas. Kasi syempre, meron din kasing hangganan yung paggamit natin dyan. Hindi lang kasi naman tensioner yung masisira kapag lagi tayo nagpa-power shifting. Unang-una, papasok din dyan yung pagkakasira ng ating clutch lining. Madaling mapudpod.
So anyway, tensioner lang muna yung pag-uusapan natin sa ating Sniper 155 para yung mga iba maging aware sila. So dapat kapag magcha-change gear kayo, nasa between 5 to 6 RPM kayo mag-shift para safe na safe ang inyong tensioner. So yun dapat, kapag bibili kayo ng motor nyo, alamin nyo na yung magiging basic knowledge nyo sa motor na kukunin nyo. Tapos may mga ibang ano din tayo, may mga ibang viewers din tayo na sinasabi nila na okay lang daw ba na mag-practice daw sila sa Sniper 155. So kahit naman sinong magmomotor, pwede nyong pagpraktisan yan. Pero syempre, sayang naman kung bago naman yung motor na gagamitin nyo tapos mamaya magagasgas nyo lang, di ba? Kaya ang payo ko muna sa inyo, dapat kahit konting ano lang, practice. Gumamit kayo kahit yung mga lumang motor, pwede yun. Pangatlong rason kung bakit nga ba madalas masira ang stock tensioner ng ating Sniper 155. Siguro nagkataon din na factory defect talaga yung nakuha nyo talaga na motor. May ganun kasi talaga, hindi nyo talaga maiiwasan. Siyempre sa gagawin nilang 10 yan, nasa isa or dalawa yung may factory defect yan. Hindi naman 100% talaga na fully developed talaga yan. Kasi syempre kapag ka nasa planta, magkakaibang tao yung gumagawa. So for example, kapag ka ako, ang quota ko sa isang araw, gagawa ako ng 50 pieces na tensioner sa isang araw. Siyempre, hindi naman na consistent talaga yung lakas mo kapag ka nagtatrabaho ka. Meron din yung time na medyo nangihina ka. Siguro yung mga iba, sa paglalagay siguro nila ng spring sa stock tensioner ng Sniper 155, eh minsan nakakaligtaan nilang mailagay ng maayos. Kaya minsan nagkakaroon talaga ng factory defect. So yun yung mga problema kung bakit nga ba nagkakaroon talaga ng pagkasira ang inyong stock tensioner. Eto naman, pag-usapan naman natin mga ka-Phantom kung alin din nga ba ang magandang ipalit sa ating stock tensioner. So madaming nagsasabi na mas okay daw ang manual tensioner kasi syempre kapag ka manual tensioner kasi, ibig sabihin manual mo siyang i-adjust. Unlike sa stock tensioner natin na meron siyang spring. So bibigyan ko lang kayo ng idea kung alin nga ba sa dalawa ang magandang gamitin. Kapag wala ka pang binago sa motor mo, stock engine ka, as in wala, wala lahat, mag-stay ka sa stock tensioner. Kasi alam nyo ba mga ka-Phantom, kadalasan sa mga naka-manual tensioner ngayon, ang kanilang issue ay yung kanilang timing guide. Madali daw mapudpod.
Meron nga yung naglagay ng manual tensioner. So ngayon, nag long ride siya. Nung una, tahimik yung kanyang motor. Pero nung na-reach niya ang 3,000 km, lumalagitik na naman yung kanyang timing chain. So bali ang ginawa niya, nag-adjust ulit siya ng kanyang manual tensioner. Kapit yan sa mismong timing chain. Kaya ang nagiging resulta, kumakayod yung pinaka timing chain niya sa timing guide. At yun, mas lalong napagastos siya sa pag-maintenance sa kanyang motor kasi imbes na makakamura siya sa manual tensioner, yun yung nangyari sa kanyang motor. Okay mag-manual tensioner mga ka-Phantom kapag loaded yung inyong motor. Kasi syempre, iba kasi talaga yung magiging lakas na ng motor nyo kapag nag-upgrade kayo ng engine. Pero may mga gumagamit pa rin mga ka-Phantom ng stock tensioner kahit loaded na ang kanilang engine. Hindi naman nakakasama sa makina ang pagpapalit ng manual tensioner basta yung maglalagay sa inyong manual tensioner eh talagang expert na. Kasi mamaya may mga makakapanood dito na naka-manual tensioner, ang sasabihin naman nila nasa ilang taon na yung motor ko hanggang ngayon maayos pa rin. Syempre depende rin na naman yan sa driving habits nyo kasi syempre kapag yung driving habits nyo is ano lang, takbong pogi lang, nasa 60 to 80 lang yung pinaka maximum na speed nyo, yun talaga mararamdaman yan na nag-a-adjust kayo. So kapag nag-upgrade ka ng inyong engine, pwede ka maglagay ng manual na tensioner. So kapag stock engine lang naman, syempre gagamit kayo ng stock tensioner. Kapag ka nasira mura lang naman sa mga ano yan, online store o kahit sa mga ano, mismong kasa, kasi di bali nang magpalit ka ng ano, ng stock lang. Huwag ka mag-upgrade ng kung ano-ano sa iyong motor para hindi ka mapapraning kapag ka nasiraan ka. Siyempre alam mo na kagad yung rason kung bakit, di ba? Ang tanong naman ng iba, alin nga daw ba yung kasukat ng tensioner ng ating Sniper 155? Madaming kasukat yan. So, eto sasabihin ko sa inyo yung mga pwede nyong tanungin sa pagbilihan nyo kapag bibili kayo. Max 155, Sniper 150, pwede rin yan. Nung nagpalit kasi tayo ng ating tensioner, ang nilagay ko yung pang Sniper 150. Pero kung titignan nyo kasi, mas mahaba talaga ng konti yung pang Sniper 155. Pero very minimal lang naman yung laki niya compare sa Sniper 150. Na-fit pa rin yan kahit na ano, medyo may kaliitan yung tensioner ng Sniper 150. Para syempre, pagka gumamit ka na ng motor, wala ka nang iisipin. Nakadepende naman sa inyo kung Kailan talaga kayo magpapalit? Kung talagang hihintay nyo talaga na bibigay ang inyong stock tensioner, pwede nyo namang hintayin yun. Pero ang maipapayo ko lang sa inyo, prevention is better than cure. <laughs> Di ba? At yun mga ka-Phantom, yun lang muna yung ibabahagi ko sa inyo. At syempre, patuloy pa rin naman tayo sa pag-share ng mga tips about sa ating Sniper 155. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking latest videos.